Nagpasibaw sa ilang kabalaka sa wire sa poste nga nagakalayo ang pipila ka residente sa Santo Niño Apopong, General Santos City. Gabii sa Marso sais sa dihang niresponde ang B D R M C Apopong gumikan sa kalayo sa wires.
Kaya nananawagan po kami ngayon dyan sa Socoteco two ng General Santos City. Pumunta po kayo dito kasi meron po tayong uh, poste dito na nag-spark-spark, no? Sa Purok five Santo Niño, Kanto Radyo.
Sumala sa usa ka senior citizen nga si Julieta Saniel, setenta y singko anyos, nga taga Purok five Santo Niño, naputol ang ilang internet connection gumikan sa nagaspark nga wirings.
Mupalong, musiga, mupalong. Kining amo adire. Oh, musiga, mupalong. Dayon nabalhin dito dong. Oh, diha oh. Duha na gyud ka gabi eh.
Atong una dako dira oh, diya oh. Dako tong una karon katong kagabi eh. Sige na lang naga-spark spark ang mga wiring niya.
Tapos
Delikado kaayo eh.
mm,
Ang mga balay diya oh, murang naman diya ang mga wiring sa P L D T diya oh, kay sunog ang kuan, gadagan ang kalayo dito.
nasunog. Ang labaw sa Peace and Order o Quick Response Committee sa Apopong nga si Kagawad John Lasia nagkumpirma nga ilahan na nga gireport sa Socoteco two o sa Telco ang nagakalayo nga wirings. Unya gisgutan sa ilang sesyon ang solusyon sa problema.
Uh, nagka kuan mga o lambod-lambod. So isa na siya nakakos sa kuan katong aging uh, gabi nagsunog gid na siya. So immediate gitagaan og aksyon nato dahil sa atong barangay kay atong mga constituents sa Purok five uh, sa Sto. Niño nanawag dayon sa tuang opisina. So na kuan jud na aksyonan, so wala na kuan na deter gyud o wala na dayon ang sunog kay nakuanan man nato. So ang findings which is nagaground ang kuan daw ang poste at the same time tungod sa mga lambod-lambod sa mga telcos.
Ang Institutional Services Department Manager sa South Cotabato Electric Cooperative nga si Joy Alura nagpaklaro nga ilang ipa-inspeksyon usab ang wirings bisan pa nga iya sa Telco ang wirings ang may problema. Nangayo sab kinig dispensa kung adunay kalangay sa pagresponde sa mga maintenance crew.
Dili siya actually linya ni Socoteco to, no. Mm. Fiber optic ang naga-spark. So meaning to say telco na siya. So na may nakita didto nga naga-spark sa video, mm. Actually dili to siya ato ang live wire. Pero kana lang gihapon since kana mga telco lines naga-carry na siya og uh, small amount of electricity. Mm. Pero kung daghan sila nga magbag-id sa area, mag-cause gyapon siya sunog. Just like what happened sa Leon Liedo, if you remember last year. Mm. So similar ato nga situation, no. Uh, nonetheless, giadtuan man gyud sa ato ang mga crew og uh, as of now mm. wala may outage sa area. Mm. Pero just to be sure, atong gi-request ang ato ang maintenance crew karon adlaw mm. uh, at this as of report time, balikan nila og naa pa bay problema.
Gidugang ni Alura nga ang abli nila nga linya sa adlaw gabii mao ang sa cellphone o landline, samtang sa ilang social media page office hours lamang. In the heart of changing lives. Kini si Brigada Verjason para sa Brigada News Gensan, Brigada News.